Hello guys, good afternoon. Ito na nga po yung ating sinusubaybayan na mga sisiw. Ito po ay day 8 na po ngayon. Yan. Bali ito po ay tinimbang ko po noon day 6 at ito po ay 200 grams. Kahapon hindi ko na po natimbang, pero ang lalaki na po, ang laki na laki. Yung pong iba ay napipingkaka o hindi ko alam kung anong dahilan ng pagkakapingkaka nila kasi ang alam ko pagkasisiw, nagkakadaganan. Eh hindi naman po nadaganan yan eh. Ay malalaki na saka nagkakaganyan. Ay oh. Mga buko ang katawan oh. Timbangin po natin. Timbang po tayo. Timbangin po natin tong isang ito. Yan po yung ating timbangan. Yan. Timbangin po natin. Yung ilang guhit na. Ayos. Yan, okay. Ilang guhit na ikaw? Anong sisiw na sisiw pa mukha mo ah. Tatlo, isa, dalawa. Tatlong guhit. Lampas na ng 1/4, 300 grams na to. Day 8 pa lang, 300 grams na. Ang gaganda oh. Sobrang lalaki naman ng paa eh. Tingnan nyo po. 300 grams. Ang lalaki niya na oh. Tingnan natin tong isang ito. Ito maliit ito sa tingin ko. Ah, same lang sila. Mga 300 grams na. Kuha ulit tayo. Ay, pare-pareho po. Ako tatalon. Pare-pareho po. O, halos average ng ganon. O, kasi isa naman po ang laki. Maliban po dito sa pingkaka kasi nakaang na nga yan. Saka ito. Ano ba ito? Kala ko kaang na oh. Sisiw na sisiw pa. Oh, kalbong-kalbo pa oh. <laughs> Mga kalbong-kalbo. Pero tingnan nyo mga paa nila. Ge. Huwag tatalon. Huwag tatalon. Titimbangin lang. Huwag ka malikot. Siya, mahuhulog ka dyan. Yan, ganyan ka lang. Naku po. Huwag ka malikot. Titingnan lang timbang. Yan. So, same po. Ako. Ano ito? So, day 8 po ito. Pumalo po ng ilan? 300 grams.
Sana'y dire-diretso ang inyong pag... Kaya lang, hinahapo sila pagka ano, pagka sobrang init. Ay, mga sisiw na sisiw pa ang mukha eh. Oh. O, tingnan nyo po oh. Ito po yung 1/4 ito, sa mahaba na ito. Tratado na siya. Tatlong guhit na. 300 grams na po yan. Ganda. So, bali pinapatayan ko na po yan ng ilaw. Tapos pagkagabi na lang po kasi malamig po dito sa madaling araw. Pero hindi ko na po yan ibinababa. Bali nilalagyan ko po yan ng ilaw. Hindi ko pa lang nabubuhay. Tapos tinatakloban ko pa rin. Ito pa rin po yung pantakip. Kasi sa madaling araw po ay malamig dito. Tapos ang gagawin ko diyan pagka umaga, inaalis ko ang ilaw. Tapos ganun din, tinatanggal ko ang takip. Ganun lang po ng ganun ang aking ginagawa. Pero nakaka-surprise naman kasi ang gaganda na rin, ang hahaba na rin ng bagwis nila oh. Yan. Mas maganda po kung lalaki, maraming lalaki kasi ang maraming lalaki mas mabigat. Pagka po kasi mga lalaki, mas maganda po ang timbang nila. Ay, oh, ilan po yung napingkaka na yan oh. Hindi na po siguro lalaki yan, pero napakabigat kasi ng kanilang mga ano eh, katawan. Hindi ko alam kung bakit napipingkaka. Ito bali after 2 weeks, lilipat na po natin doon. Yung pong aking kulungan ng pugo ay akin pong inaayos. Pero hindi pa po okay hanggang ngayon. Pero bago naman mag 2 weeks ay siguradong yun ay okay na. At ito ay maililipat na natin. Tapos maglagay ulit tayo ng dalawang gantong karami. At ang tingin ko ay sana ay hindi naman mahirap ang pagmamarket. Ayan. So yun lang po. Ito po yung update natin sa atin pong pinapalaki na manok na ito po ay ating subaybayan. Maraming maraming salamat po.